Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, as in nakaka-touch naman talaga itong si Alyssa, di ba? Unang nilapitan pagkatapos ng labanan niya, ng mainit na labanan ng Cignal, ay syempre si Ces Molina, talagang pinuntahan ni Alyssa si Ces Molina, patalikod na sana itong si Ces Molina at talagang hinabol ni Alyssa para kamustahin at yakapin. Yan. As in nakabukas naman ang dalawang kamay ni Ces Molina para yakapin din itong si Alyssa Valdez. O, di ba? Grabe yung labanan nila, ang init. O, asaan kayo pagkatapos, talagang napaka-sports naman lahat. At talagang friends-friends sila pagkatapos ng laro. As in, grabe. Parang nanginginig na tayo kasi nga tatlo pa, dalawa pa ata ang dapat maipanalo ng Creamline para makapasok sila sa Final 4. Yung Choco Mucho ay isa na lang. O, asan kayo ha? Ngayon, Choco Mucho ang nangunguna sa Final 4, di ba? Sana makapasok ang Creamline. So, yan ang po sa ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye!